Okay, sa video natin ngayon, pag-usapan natin ang wire ng Honda Wave 100. Bakit anim ang wire niya? Okay, para saan yung mga connection? Okay. So, rekta na agad tayo para hindi tayo magtagal. Ito yung wire niya ay anim. Okay. Itim, tapos red, tapos merong black red na dalawa. Black red dalawa. Black white, tsaka green. So paano nga ba yung connection niyan? So ganito yan. Itong red, galing yan sa battery. Tapos pag nagsusi ka, bali tumakbo rin dito sa susian. Pag nagsusi ka, magkakaroon ng power na itong black wire. Ito yung accessory wire. Okay, ito naman yung green, konektado yan sa battery, sa ground. Ito namang black white na isa, itong black white, ito naman ay galing sa CDI. Yan. Tapos itong dalawa na magkakulay, black red at saka ito, dalawa bali magkakulay yan. Yan naman po ay galing sa primary. Primary coil galing stator yan. Kaya naging anim yan dyan. Sa ibang motor, apat lang yan, kagaya ng TMX 155. So ito, pag tinanggal mo yung socket nito, hindi mo siya mapapaandar, kagaya ng TMX 155. Kasi madidisconnect itong galing sa ignition sa primary. Kasi bali itong dalawa na to, doon sa may bandang susian, wala yan doon. Makikita nyo, wala yan doon. Hindi yan doon pumasok sa susian. Check natin yung susian. So yan yung wire ng susian. Apat lang talaga yan dyan. Yung red, yung black, white, tapos yung black at saka yung green. Kung naka Honda Wave kayo, makikita nyo yan. Kasi itong dalawa na to, hanggang dito lang yan. Hanggang dito lang yan sa may bandang dulo. Nakatupi lang yan doon. So nakakonect yan lagi. Pag once na dinisconnect mo yan, madidisconnect yung supply ng primary papuntang CDI. Kasi kumbaga mula primary, pumunta dito, tapos yung isa pabalik ng CDI. So pag ito dinisconnect mo, hindi aandar ito ng motor. Para mapaandar mo to, ang gagawin mo lang, disconnect mo itong green lang, or it's either green o kaya itong black white. So pag naputol mo yan, nakat mo yan, aandar na yan. Okay, ganun po ang connection ng bakit anim ang wire ng Honda Wave 100. So ito po ay primary type. Okay, so ayun, mayroon kayong natutunan sa video natin ngayon.